Papa, kainin mo nga ako bago. Daddy, Daddy, sigara mara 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 mara
Baha na daw dun, lubog.
Oo.
mara mara.
Sa Masantol?
Wala na daw. Oo, lubog na daw yung fish pond ni tatay. Nagsama-sama na daw, parang dagat na daw.
Lahat na?
Lahat-lahat nagsama-sama. Hindi huminto ang ulan eh. Tapos,
Hindi sa Bulacan kami dambubanog na na ay.
tapos na ano daw, nasira yung dam. Ito, ang taba nito oh.
Ah, ganun pala pag
Ito yung binabae. Bakla, ang tawag dyan. Tapos ito yung babae. Ah, grabe kuyawan taba ni.
Yan yung kulay orange ang taba siguro.
Mm.
Daddy, Daddy,
Yun masarap yun. Kulay ano yung taba nun.
Daddy, Papa.
Sarap yung ano.